Hi, ako si Bean, Crim Student. Kung interesado ka sa buhay ko, tara samahan mo ko. So ayun nga mga tropa, good morning. Ngayong araw nga mga kakosa, sasama naman tayo sa sound system mga tropa. Kakaiba nga pala mga tropa yung lugar dito kasi wala naman ako mga tropa sa probinsya. Nasa Taytay Rizal tayo mga kakosa, sa kuya ko.
Siyempre
Siyempre mga tropa, kailangan natin kumayod. Yan nga pala yung kasama natin mga kakosa, si DJ Perry. Tsaka si Kuya Densyo mga kakosa.
Tsaka Sa
Talagang buenas na buenas mga tropa, umagang umaga nakatapak ng jackpot. Ito nga pala tayo mga tropa, sasama sa Light and Sound, napakaangas.
Pat Light Nice
Ikarga na nga pala namin mga tropa ay gamit kanina.
Hindi
Hindi ko na lang naisama sa video. Tapos ayun nga mga tropa, aalis na nga tayo mga kakosa.
Tapos
Yan nga yung mga gamit natin dyan na dala mga tropa.
Pa
Eastwood City nga pala mga tropa, gaganapin yung event mga kakosa, kaya doon tayo pupunta, Eastwood Hotel. Mga tropa, matutulog muna tayo dito sa daan mga tropa kasi medyo mahaba kasi alam mo naman traffic dito sa Manila.
Tel
Tapos ayun nga mga tropa, nakarating na nga tayo dito mga kakosa sa Eastwood. Talagang ibang-iba yung ambience dito mga kakosa.
Talagang Pa
Parang BGC din kasi mga tropa yung lugar na to, nasa ilalim yung mga kuryente, tsaka parang nasa ibang bansa ka mga kakosa.
Mata
Tagal-tagal nga din namin mga tropa bago mahanap mga kakosa yung pag-iibenta natin mga tropa. Sa hotel pa kasi yon mga kakosa dito sa loob ng Eastwood City.
Sa
Dati nga rin pala mga tropa, nung nakaraang taon nagtatrabaho na din ako dito mga kakosa pagbakasyon namin.
Dati
Kaya tuwing bakasyon ako mga kakosa, lumuluwas talaga ako dito sa Manila.
Kaya Siyempre
Siyempre mga kakosa, kailangan natin kumayod. Paano tayo yayaman? Kaya nga tayo natawag na Diskarteng Criminology.
Kaya
Tapos ayun nga mga tropa, nakarating na nga tayo dito mga kakosa sa Eastwood Hotel.
Tapos
Ewan ko mga tropa kung yun yung pangalan no, nakalimutan ko kasi eh. Tapos ayun mga tropa, tamang baba na nga kami dito ng gamit mga kakosa.
Ma
Mabilis ang baba nga lang pala yan mga kakosa.
Yan
Nga pala mga tropa, yung mga kasama natin no, sobra ng sisipag.
Siyempre
Siyempre bago yan, eh ka muna. Tatlo nga lang tayo mga tropang mag-i-event dyan mga kakosa.
Tatlo Yung
Kuya ko nga na si DJ Perry tsaka si Kuya Brian mga kakosa. Yan nga pala si Kuya Brian, napakaangas. Si Kuya Denshu kasi tsaka yung driver na si Kuya Alpi mga kakosa, uuwi na din at babalik.
Si Kuya
Kaya tatlo lang tayo dyan mga tropa mag-i-event.
Kaya
Kaya naman to mga tropa ni Kuya Brian tsaka ni DJ Perry.
Malalakas
Lakas na kasi to mga tropa, mga batak na sa event.
Tine
Tinulak na nga namin dito mga tropa, papasok sa loob yung mga gamit mga kakosa.
Ka
Kaso mga tropa, si service elevator nila mga kakosa, kaya pa isa-isa lang mga tropa ipasok natin sa elevator.
Naka
Kasabay kasi tayo mga tropa sa mga nakatira din dito. Talaga nagtagal kami dyan mga tropa, kakaakyat-akyat ng gamit mga kakosa.
Talaga Eh third
Floor pa naman mga tropa ay aakyat.
Kaya
Naiwan muna ako dito mga tropa, bantay ako sa baba habang sila hinahakot nila pa isa-isa mga kakosa. Syempre, eh ka muna.
Tap
Tapos ayun nga mga tropa, nakakita nga ako ditong mga greha mga kakosa, napaisip tuloy ako mga tropa.
Dapat Kaso
Mga tropa, eh FT-hin ko eh. Mga tropa, may CCTV.
Tap
Tapos ayun nga mga tropa, nakarating na nga tayo dito sa mismong pag-iibenta natin mga kakosa. Sobrang liit lang naman ng pwesto. Kaya mga tropa, magse-set up na din tayo dyan mga kakosa.
Kaya Sa
Sinet up ko nga lang dyan mga tropa yung mga ilaw. Tsaka pinagloop-loop ko na nga din mga tropa. Nahirapan nga ako dyan kasi nakalimutan ko na yun dati. Tapos ayun nga mga tropa, pero kinaya pa din natin Mga kakosa.
Tapos Tapos
Nakita ko nga dito si DJ Perry, sobrang angas. Yan nga pala mga tropa, yung kuya kong apakapogi.
Ki.
Patapos na nga din kami dyan agad mga tropa. Dyan nga yung take boot namin mga kakosa. Tas okay na nga din mga tropa yung mga ilaw-ilaw. Kaya hinakot lang namin mga tropa yung mga box at lalagay nga natin mga tropa sa likod para nakatago.
Kaya Syempre,
Siyempre mga tropa, ibibideo natin sila para kita natin yung sobrang sisipag.
Si Kuya
Brian nga pala mga tropa, siya humahawak sa mga ilaw mga kakosa. Tas yung kuya ko sa sound.
Tapos
Yun mga tropa, naitabi na nga natin, AFT na nga tayo mga kakosa. Dahil sobrang tagal mga tropa ng elevator, maghahagdan na lang tayo mga tropa, pababa naman eh.
Sa Kesa
Sa mabulok tayo mga kakosa, kakahintay sa elevator mga tropa, nasa 36 floor pa.
Et
Third floor lang naman mga tropa yung bababain natin, kaya okay lang basta pababa lang, wag lang paakyat.
Sa
Yun nga mga tropa, paglabas nga namin dito mga kakosa, maghahanap nga tayo dito mga tropa ng pwede nating kainan. Syempre, ka muna.
Naghanap
Hanap-hanap nga lang kami dyan mga tropa kung ano yung kakainan natin dyan mga kakosa.
Kas
So mga tropa, wala kaming mahanap dyan mga tropa, kaya mukhang mauuwi na naman tayo mga kakosa sa McDo. At ayun mga tropa, nakakita nga tayo ditong McDo mga kakosa, kaya dyan na lang kami kakain. Tiningnan ko nga yung sarili ko dito mga kakosa kung may kulangot.
Kaya
Tamang video-video ako dyan mga kakosa, pero wala naman, kaya goods lang.
Pagka-order
Order nga namin dyan mga tropa, syempre FT na. Tamang kain na nga kami dyan mga tropa.
Syempre
Bago yan, ka muna. Apakaangas.
Tas
So yun nga mga tropa, pagkayari nga namin kumain, babalik na nga tayo dyan mga kakosa.
Nag-elevator
Elevator na nga kami dyan, syempre mga tropa, busog tayo, hindi pwedeng maghagdan.
May mga
Ise-set up pa nga tayo dyan mga tropa, yung mga hindi natin na-set up kanina mga tropa, mga ilaw.
Lagay
Nga lang ako dyan mga tropa ng mga backdrop mga kakosa na ilaw.
Kaya
Tamang lagay lang tayo dyan mga tropa.
Tap
Tapos nilinya-linya ko nga lang yan mga tropa, tapos nilagyan natin mga kakosa dyan ng mga extension para may sasaksakan tayo mga tropa.
Tapos
Tingnan nyo dito mga tropa, yung centerpiece nila yung sobrang laki.
Pagkasi
Kasi ko mga tropa nagki-cater, hindi naman ganyan kalaki centerpiece namin eh.
Kaya
Editor, bigyan mo ng montage yan.
Brought to you by Mike Link. Sobra ng angas.
Tapos ayun nga mga tropa, dumating na nga dito mga kakosa, yung mga coordinator tsaka yung mga host mga tropa. Syempre nagpapanggap tayo dyan mga kakosang may alam. Event nga pala na to mga tropa, maliit na event lang to mga kakosa eh. Tas ayun nga mga tropa, nung tinanong nga ako dito mga tropa, napakamot ako sa ulo kasi di ko naman alam yan. Kala siguro mga tropa, tech ako eh, di nila alam, lintik lang ako mga kakosa. Kaya ayun mga tropa, nag-umpisa na dito mga kakosa, event, tamang higa lang tayo dito mga tropa kasi mag-i-sleep well tayo pamaya-maya mga tropa. Wala naman na tayo dyan gagawin mga kakosa. Si DJ Perry na lang tsaka si Kuya Brian mga kakosa, kikilos dyan pag ganyan mga kakosa.
Eh.
Tapos ayun nga mga tropa, tamang pihit dito si DJ Perry, parang magaling.
Tapos
De mga tropa, mga veterano na yan mga kakosa, sa mga event-event. Kaya pag magpapa-event kayo mga tropa dito sa Manila, dito lang kayo kay Mike Link mga kakosa. Tapos ayun nga mga tropa, kagigising ko nga lang dito mga tropa dahil natulog nga tayo mga kakosa, pero di pa din tapos yung event.
Make me nervous, only you know how. Sweet me slow, sweet me down.
8:50 pa lang mga tropa, alas 10 pa yata tapos neto. Kaya mag-i-sleep well ulit tayo dito mga kakosa.
Kaya eh.
Tapos ayun nga mga tropa, tapos na nga tayo dito mga kakosa. Kaya tamang inat lang ako dito mga tropa bago kumilos. Ano kasarap mga tropa yung ganitong trabaho.
Gas.
Hindi masarap kasi gusto ko mga tropa yung wala talagang ginagawa mga kakosa, tas pumapaldo ng libo-libo. Syempre mga tropa, wala namang ganon. Kaya ayun mga tropa, tamang ligpit na ulit tayo dito mga kakosa, nakauumay.
Kaya shout
Shoutout nga din pala mga tropa kay Suniga Toche, Iyun Aborleda, napakahirap banggitin ang pangalan mo.
G
Sa mga gusto nga pala magpa-shoutout, mag-comment lang kayo mga tropa sa video na to. Tapos isa-shoutout ko kayo mga tropa sa susunod na video.
to
Tapos ayun nga mga tropa, na-allergy ako dito mga kakosa kasi biglang nawalan ng aircon mga tropa. Eh balat pang mayaman kasi tayo mga tropa, hindi tayo pang mahirap, kaya kailangan ko agad yumaman mga tropa.
pa ba
Buti na lang mga tropa, hindi na magay mukha natin dyan mga kakosa.
ya tsaka
Okay lang yan mga tropa. Only life naman tayo dito mga kakosa, di mauubos yung buhay natin. Di bali na mga tropang walang pera, basta may sitirisin. Tapos ayun nga mga tropa, nailigpit na nga natin dito mga kakosa, yung sobrang bilis lang. Kaya kahit tatlo lang kami dito mga tropa, mabilis lang kami magligpit kasi mga Android yung mga kasama ko, mga oldies, mga batak na to mga tropa eh.
kaya M
Tapos ayun mga tropa, tinulak nga lang ulit namin mga gamit mga kakosa sa elevator.
naka
Ilang balik yata tayo dyan mga tropa sa elevator, kaya nakauumay, kaya hilong-hilo ko dyan mga tropa, first floor to third floor kasi mga tropa, ipabalik-balik natin mga kakosa, nakauumay.
tap
Tapos ayun mga tropa, natapos na nga kami dito mga kakosa. Napakaganda nga pala dito mga tropa ng ambience sa Eastwood mga kakosa, parang nasa ibang bansa ka.
ta
Tapos nilabas na din namin dito mga tropa yung mga gamit, tas tamang hintay na lang kami dyan mga tropa ng sundo.
tap
Tapos pamaya-maya lang mga tropa, dumating na nga yung sundo natin dyan mga kakosa.
ba kaya
Baka Mike Link yan mga tropa. Sa mga gustong mag-event mga tropa around dito sa Manila, Mike Link Light and Sounds tsaka LED Wall mga kakosa, kaya nilang hawakan mga tropa, sobrang dami nilang gamit.
so
Sobrang popogi pa mga tropa ng technician tsaka mga crew.
tap
Tapos ayun nga mga tropa, nakauwi na nga tayo dito mga tropa, at yan nga'y bodega mga kakosa, ibababa lang natin dyan mga tropa na mabilis ay gamit. Pag tinakpan ko, tapos na. At ayun mga tropa, naibaba na nga natin dyan mga kakosa yung mga gamit, kaya uwian na mga tropa.
at pa
Lalakadin mo nga lang pala yan mga tropa, mula bodega hanggang sa bahay ni Ate April mga kakosa, asawa ng kuya ko si DJ Perry. Tapos ayun nga mga tropa, nakauwi na nga tayo dito mga kakosa, at nakita ko nga dito si Galyan, sobra ng sipag, tamang hugas ng plato.
tas
Tapos nagluto nga lang dito mga tropa si DJ Perry ng buro, sobrang sarap.
to mag
Alauna na kasi niyan mga tropa na madaling araw, kaya tamang FT lang kami dito mga Kakosa, yan palang laman tiyan na eh, mapakasalasa. Salamat nga pala mga tropa sa panonood. Siyempre, bago yan.
Eh, takpan mo.
Rawr.